Magandang araw po. Tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa lactose intolerance. Sino na po ba sa inyo ang may lactose intolerance? Marahil ay marami sa atin ang nagkakaranas ng sintomas ng pananakit ng tiyan. Ngunit hindi nila alam kung ano ang kanilang nararamdaman, kung saan nagmumula ang sakit ng tiyan na kanilang nararamdaman, at isa na ako sa nakaranas nito. Ano ang lactose intolerance? Ito ay kung uminom o kumain ng gatas at hindi nakakayanang i-digest ng tiyan, hindi kayang lusawin ang gatas. Dahil sa kakulangan ng katawan ng enzyme na lactase na lumulusaw sa pagkain. Ito ay maliit na bituka na lumulusaw sa ating pagkain. Ang taong may lactose intolerance ay nakakaranas ng sakit sa tiyan, kabag, pag-uutot, at nagiging sanhi ng diarrhea. Bakit nga ba nagkakaroon ng lactose intolerance? Ano ang dahilan ng pagkakaroon nito? Ang sabi sa mga pag-aaral, ito ay maaaring pinamana ng mga magulang sa kanilang mga anak. Kung ang mga magulang mo ay mayroong ganito, maaaring magkaroon din ang mga anak.
Ang palagiang pagkain o sobra-sobrang pagkain ng dairy products ay nagiging sanhi ng pagkaubos at pagkababa ng lactase enzyme.
Maaari rin mag-umpisa ang lactose intolerance sa mga taong nakaranas na o nagkaroon na ng injury o infection sa tiyan. Dahil dito, nagiging sanhi na ng kakulangan ng enzyme sa paggawa ng lactase. Habang tumatanda, nababawasan na rin ang tinatawag na lactase, kaya nagkakaroon na rin ng lactose intolerance. May mga sanggol na premature at hindi pa kinakaya ang kanilang tiyan na maglusaw ng gatas. May mga taong hindi alam na sila ay may lactose intolerance. Maaaring makayanan ng tiyan dahil konti ang kanilang kinain na gatas o dairy products. Depende sa dami o anong klase ang kinain na may gatas tulad ng leche flan, cheese, pizza, ice cream, kape't gatas, chocolate drink, at pagkain na may butter.
Ngunit malaking tulong ang gatas sa ating katawan upang magkaroon ng calcium na pampatibay ng mga buto, ngipin, muscles, pampaganda ng skin at pagkakaroon ng magandang buhok. Lalo na para sa mga sanggol, buntis at mga nagkakaedad o mga matatanda. Ayon sa mga pag-aaral, walang gamot sa lactose intolerance. Kailangan lang na palitan ang ating diet. Maaaring pamalit sa gatas ay ang lactose-free milk, soya milk, almond milk, oat milk at green leafy vegetables. Samahan na natin ng pagpapaaraw upang makakuha at magkaroon ng vitamin D at calcium na pampatibay sa ating mga buto at muscles. Hanggang dito na lang, sana ay may may tulong na bagong kaalaman. God bless po. Please like and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po.